Hello po sa inyong lahat. Punta lang po tayo kay Joseph ngayon. Siyempre, ang mga tiyahin at mga lalahin ninyo, <laughs> kailangan magkita-kita paminsan-minsan. At kukumustahin natin siya kung ano na baga ang lagay niya pagkatapos ng kanyang pagkakasakit. And mapag-usapan na rin namin yung ano, yung aming mga ginagawa ngayon para maiwasan yung nangyari kay kumare natin si BANAK. At yung malaman na natin kung yung mga future future plans or ano baga. Bisitahin natin siya ngayon. Hello, Mrs. Brocal!
Ay, hello po, Mrs.
Wow.
Ano?
<laughs> Nagpaganda ka na agad, ayoko ng ganyan.
Mrs. Cabaylo?
<laughs> Kabaylo. Ang iyong car, hindi ba ginagamit? <laughs> Talagang nilahat ang kuryente.
Hindi. Hindi ko alam kung nasan bagay balinaw.
Ito po ay sa ano niya. So ano ka lang, maghapon ka lang nakahiga din eh.
Eh, kararating ko ng kanina alas 12.
Ito po ay sa sister niya. Hindi ito pinapaupahan sa iba?
Hindi.
Bakit hindi?
Eh, yung isa pinaupahan, kauupa-upa lang.
Dadalawin lang kita, Mare. Ano ba naman kinakain mo niya? Sabi mo, yayamanin ka na meron ka mga katulong na talaga namang super ano.
Bawal nga.
Charot. <laughs>
Gumanti ka, ha?
Talagang kumare ko, oh Diyos ko talaga namang, ang kanyang ano, Mare, mga kaibigan na glossy. Wala kang nilalagay, right?
Wala, wala.
Oh, di ba? At may bonus sa bukol, <laughs> darling.
Ay, ito pa, ito pa, ito.
<laughs> O, di ba? May mga bonus. <laughs> Saan nakakabili yun?
Ari kayo gumaganti, ano?
Hindi naman, Mare.
Eh, sa message na ipinadala ko sa'yo.
Oo.
Pero may joke, joke, joke yun, ha?
Kasi napadala ko ng picture namin ni Dexter. Eh kung bakit daw si Dexter ay pumapayag na magpa-picture, <laughs> nakasama ako. Bastos ka rin, Mare. Ililibre pa nung sana kita ng halo-halo.
Ay, ang ganda mo!
<laughs> Ay kami pa yung magkikwentuhan at matagal kami din pagkwentuhan at kukumustahin din natin ang improvement simula nung siya'y magkasakit. So huwag po kayo magkakakalas, dyan lang kayo. Okay, so dito kami sa Malta. Ngayon ko na napasok ito kasi hindi ko alam kasi akala ko for exclusive lang. Ito pa lang si Joseph. Alam niya na pwede ito sa lahat. Na merong restaurant dito na pwede kang umorder. So yung tama-tama makakapagkwentuhan kami ni Kumare. Ngayon lang kami nagkita pagkatapos ay kayo ma-hospital. Magkano ang gastos?
Yes. Nasa 31,000 plus.
Magkano ang kinash? Ang alam ko na sponsor yung iba.
Ah, Kasi ganito yun. Yung 31,000 na yun, syempre may PhilHealth ako, tapos meron akong health card. Ang nako, 3 days po ako doon. Dapat 2 days lang. And sabi ko, yung mag-extend muna ako ng isang araw para yung araw na yon ay preparation na rin para maintindi ng kapatid ko yung aking PhilHealth at saka yung aking health card.
Tama nga naman.
So, nagkameron po ako ng bill na 31,000 plus. Ang na-cover po ng PhilHealth is 24,000.
Wow!
Tapos, ang health card po is almost 5,000.
Laki! May mga nag-offer pa nga ng tulong, tinanggihan na lang niya at <laughs> hindi naman ganun
Opo. Kasi nakakahiya din naman na sabi, pumunta daw kay congressman, ganyan, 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 ganyan. No, yung akin lang naman sakit is minor lang.
Gano'n ka minor yan? Sa kanya kasi minor. Eh, ano yan? Ang tawag dito? Diabetes.
Oo.
Paano inaano yun?
I mean, ano, sinabi kong minor, hindi dun sa sakit ko.
Ah, sa gastos o sa, oo, sa laki ng scope, oo.
<laughs> Yung sa gastos lang, oo. Kaya naman ko ako nagkasakit is, pag-akyat ko na si Vera kasi, ipinark ko na yung e-car ko. Ngayon, pagka-close ko ng gate, bigla na lang na ako'y masusuka na, nalula ako. Tapos hindi ko na kaya, tinawagan ko yung mga kapatid ko na ako ay idiretso na ng hospital at ako'y pick upin sa Sibera. So, ang sabi ni Marie Chris, ang bunso namin, "Kuya, mag-observe muna tayo ng buong magdamag." So, naging okay naman ako. Tapos nung hapon, hindi ko na talaga kaya.
Ah, kaya pala nagpaano overnight ka pa bago nagpadala.
Oo, nagpa-overnight po muna ako.
So, mas nag-worse pa yung kinabukasan or nag-less na o lalong tumindi?
Hindi. Lalong tumindi talaga, hindi ko na kaya. Tapos eh, <laughs> pagmamadali namin, so ang aming hospital talaga is MAES, Maria Estrella. Ngayon, habang nagpi-fill up ako, nagtanong yung nurse, magtanong muna daw kung may available na rooms. Eh wala, walang aircon. Sabi ko, kahit hindi aircon, kahit electric fan, wala na rin electric fan. So, ang meron na lang yung marami kang kasama. So, eh, hindi naman, ayoko naman dun sa ibang hospital.
Okay, so dumiretso tayo dito. Nakalabas ka na ng hospital. Gusto kong malaman ngayon. Ano ang sabi ng doktor? By the way, tumaas po ang kanyang sugar ng
300, oo.
15, 30, right? Yung ganun, okay. So, anong sabi ng doktor pagkatapos? Bago ka pauwiin?
So, oo. Eh di sabi po ng doktor, eh, medyo okay na daw kasi talagang pinababa nila ang sugar ko. Oo. Tapos, eh, less sa pagkain at hindi lang sa taas ng sugar ko ang inano nila, kundi bumaba din ang aking potassium.
Oo, nagkasabay. Ngayon po ay sabi ng doktor ay ako daw ay babalik after 15 days, hindi na ako nakabalik. Wala pa naman 15 days, pero tayo ng mga tao pag okay na, eh, okay na. Kesa magastusan <laughs> ulit tayo. Kaya lang, naging ano rin ako ngayon sa mga pagkain, maingat. Pero minsan, tumitikim pa rin ako minsan pag ano.
Oo, kagaya po ngayon, ay wala naman kami ibang makita na ano na daanan na medyo healthy.
Oo.
So, pancit moment tayo ngayon, okay lang?
Ah,
Oo. So, walang sinabi ng doktor na medyo nakakatakot sa lagay mo. Gano'n ka-worse yan? Gano'n ka-delikado?
wala naman, wala naman. Oo, wala naman.
Thanks God, thanks God.
Okay lang naman ano. Basta i-maintain ko lang yung ano, yung pagbaba ng sugar ko. Kasi ang sabi pala ng doktor, ang paglabo ng mata ko is ayon din sa pagtaas ng sugar. Pero pag nababa ang sugar, medyo na okay-okay naman yung paningin ko.
Ay, hindi mo nabanggit na okay lang. Baka kasi isang, mahilig kasi siyang maglagay ng ano, ng eye drops.
Eye drop.
So minsan kahit galing Japan, wala nang ano-ano. May magbibigay pa nga pala sa'yo. May magbibigay po sa amin. Sa akin sumulat kung gusto ko raw kasi galing Canada. So sabi ko si Joseph ang mahilig dyan. So itatag kita para makasagot ka.
Oo.
Para po maibigay niya kanyang address.
Go.
Ano po?
Oo. Ako po, thank you.
Kasi siya talaga yung ano, siya talaga yung pagdating sa eye drops, siya talaga. So, wini-welcome ko kanyang pagbibigay, pero para na lang po sa kanya kasi siya talaga yung gumagamit.
Naku, maraming salamat po kung may magbibigay.
So, titikman din naman po natin.
<laughs>
Baka masarap. <laughs> Thank you sa iyo ha. Nakalimutan ko i-comment. Hindi ba bawal yun? O hindi mo nasabi?
Hindi ko nasabi. Hindi ko nasabi. Kasi tayo mga Pilipino kasi, sanay tayo na pag may nakita tayong mura, hindi na tayo nagtatanong sa mga doktor kung ito talaga eh, kung okay or hindi. Oo. Ay minsan eh, depende rin yung pag-absorb ng iyong katawan. Gaya din ng mga gamot. May mga gamot na branded. Kung di naman na-absorb ng iyong ano, katawan, wala din. 'Di ba? May mga gamot naman na mumurahin. Minsan, yung paang na-absorb ng katawan natin, mas pinapaniwalaan ko yung mga gayong bagay.
<laughs> Okay. Akala ko mare na ma-hospital ka ay talagang mag-stand out ako pagkatabi kita pero parang hindi pa rin mare. <laughs>
<laughs> Hoy Mare, tatlong araw ako walang ano, walang ligo noon, ha?
Akala ko mas gaganda.
Imagine pagkalabas ko ng ano ng hospital, so ako ay pinakaunang aming mahal na mahal na kapitan, Pipito Villanueva.
Napatama.
So maraming salamat na lagi nakaagapay sa akin kung anong oras daw ako lalabas, kung lalabas sa bago ako ng hospital. Nung time noon, pagkalabas ko ng hospital, sinundo ako ng isang konsehal namin, si Conrado Jumampo. Pagdaan namin ng public market, eksaktong naandun yung ano, yung dragon na galing Binondo, magsasayaw. Mare, nagpa-picture ako.
Oh, sumayaw ka?
Kaya tawag agad sa akin yung mga kapatid ko. Sino maniniwala may sakit ka? <laughs> Kakalabas mo lang.
Nakalimot.
Ay, <laughs> hindi, sayang naman yung moment.
Ako na parang mga 1 month ako napa-TikTok na agad ako.
Sayang yan. Oo.
So yun, maya-maya mare pagkakain natin ng pansit, pag-uusapan natin yung mga ekstrang pag-iingat na ginagawa mo sa ngayon. And yung ating mga ano, yung mga pagbabagong nangyari simula nung may mangyari kay Richard at simula nung magkasakit ka, okay?
Ah, okay.
Ayan, hintayin po natin ang pansit at syempre, kasama kayo. Apay, ayos ang pahinga. <laughs> Pa-princess ang peg eh.
Ah, pero Tito Robert, mga bongga ang rooms ito.
Oo. Mahal kaya ang rooms dito? Mahal?
Sobra. Pero, ano, magaganda. Ito ang pool niya, oh. Ayun ang pool.
Nasaan? Ah, may pool pala. Tara, tara natin. Ah, ito. Oo. Parang di nalilinis, ano? Siguro nililinis na pag may guest. Sila mga rooms nila.
Doon ang mga ang function hall doon. At saka meron din sa taas.
Maganda rin ang place, ano?
Mm-mm.
Eh, pag may pageant, sila nagpa-pageant. Kasi nagpa-pageant din.
Ayun ang stage nila.
Ah, yun, may mini stage. Okay. So, TikTok tayo dito mamaya, Mare, okay? Alright.
Plastic ang ngiti ko, pero pagdating ng plastic ang ngiti ko, pero pagdating sa picture, natural.
Maganda. Wow. <laughs> Mas gusto raw niya nakangiti siya ng plastic at mas maganda. Alright, haluin na natin ang pansit. Ayan.
Parang may konting ano.
Next pa rin na! May konti.
Para bagang binudbura ng peanut.
Bitch.
Parang peanut ba yun?
Tapos canton na ano.
Wala akong sinabi!
<laughs> Baka nang kasunod eh, oh, hinaloy ka na magandang bading. Baka isunod niya inupakan at tsakang bading. Ay nako, masasabunutan ko siya.
Alam ko nililibre mo lang ako.
Wow.
Kailangan maging mabait ako sa iyo.
Oh, ay lilibre naman ako next month for sure dahil marami ka na matatanggap ng mga ano, regalo, racket.
Racket? Naku po, walang racket.
Sa chicken mo kami libre, Maria, sa Kenny Rogers. <laughs> Ano, nagano na, nagsabi. Ayan na. Okay, thank you, Toy.
Thank you. Taga saan ka, Totoy?
Bako po.
Ay, kilala si Chabet?
Bako, saan sa Bako? Katuwiran.
Kilala mo si Chabet?
Sino ba?
Chabet Silueta. Natuturo ng mga ano doon eh, nung high school. Mga drama-drama. Ah, okay.
Malapit ka sa school.
Ng
Katuwiran.
Alright, ayan na, kakain na. Si Tito Lapid.
Katwiran na po, katwiran muna.
Kain na rin tayo.
Ano?
Okay, Mare, so, ano mga, ano ngayon, mga preparations, mga ginagawa mo, at mga paghahanda, at mga tawag dito, mga cautionary measures na ginagawa mo para, yun na nga, yung hindi tayo maging maayos ang ating kalusugan at maiwasan natin yung nangyari kay BANAK Kelly. So ako, may mga exercise ako, may mga pagbabago sa diet, although hindi ko masunod talaga ng bonggang-bongga, ganun talaga.
So,
Parang hindi ko talaga kayang tanggalin lahat. Bigla, pero slowly, ganon. Kasi pinapakiramdam ko lagi yung sarili ko, may inhale, exhale moments pa ako. Ikaw, ano mga, pagkatapos lumabas sa ospital, ano yung mga...
So, ang dami ko rin na inilas sa pagkain. So, parang ayaw ko na ng mga karne ngayon. So, ang hinahanap ko na lang ay talagang tinuturuan ko ang aking sarili na kumain na lang naman talaga mga gulay-gulay.
Yes.
Tapos minsan yung mga wet bread na ano, yun na lang inaano ko. Konting mayonnaise, konting itlog, at konting dahon-dahon. Tapos kain.
Ako rin until now, hindi ko tinatanggal.
Oo.
Tuwing, halimbawa sa 7 days, mga 6 days na ako ay ano tawag ito, nakalimutan ko yung Quaker. Yun, yung Quaker Oats. Ano ba nakalimutan ko?
Ay, hindi ako. Parang ayaw ko niyan. Pero minsan lang talaga ako tumikim ng ano, katulad niyan, tumikim ako kanina ng chocolate. Oo, hindi maiwasan, kaya tikim lang, oo. Ang pinaka oo, tapos sa totoo lang, ang pinaka the best pa rin sa akin kasi mas malakas dito sa sugar, bawal na bawal talaga ito.
Pero para naubos.
Yung paninigarilyo.
Natanggal mo na ba? Wala pa rin.
Natanggal ko yan, natanggal ko yan.
Ang inom, ang hindi pa.
Ang inom pa, hindi ko pa natatanggal. Pero ang inom naman, hindi man araw-araw eh.
Lalo pa pag may demonyong lalapit sa'yo.
Pag may mga bisita lang, pag may nagyakag lang, gayon.
Paano pag-monitor mo ng sugar? Araw-araw?
Hindi. Kada Tuesday, kasi busy, ako po duty sa barangay,
Pero, okay.
nagpapatingin din ako. Pero hindi naman daw accurate daw yun, gayon yung tinutusok. Oo, kailangan.
Pero anong advice sa iyo? Araw-araw eh, sabi ng doktor, wala kang sinabi.
Oo, may siya araw-araw. Kailangan, oras-oras, pwede pala magtumingin ng ano. May sadya po akong pagtingin sa sugar na ibinigay po sa akin ng ni Michelle Kawa Brucal. Eh ngayon hindi ko naman po magamit dahil takot nga ako mismo. Eh, yun.
Si Johnny Depp. Latest na numero ng iyong sugar, 300 pa ulit, 280, 290.
Hindi na po. Nasa, mataas pa rin. Kaya lang eh, nasa 167, 198, mga ganyan na lang po. <laughs> At least wala na, wala.
Babang-baba na sila. Kumpara sa tuwing ano man. Oh, tama.
Oo. Kumpara mo sa dati, nag 369 pa ako, ha? Oh.
Ano nararamdaman na ng 369? Matutumba-tumba na.
Oo. Pero ano, sabi nga ng doktor, malakas pa rin ang resistensya ko. Yung iba talaga ay talaga bumabagsak. Eh ako ay hindi. Malakas pa rin ang resistensya ko. Pero daw ang epekto ng mataas at mababa ang sugar ay iisa. Oo.
<laughs> Okay, so yun. At least ay napukaw tayo na mag-ayos-ayusin natin pagkain, ating nag-iiwas-iwasan ako sa puyat.
Alam mo, oo, puyat, Tito Robert, ako yung natakot minsan yung talagang nung dumating sa ating barkadang si Banak na talagang nagkamero siya ng gayang sakit.
Puyat. Oh, di ba?
Sa totoo lang, may konting kirot sa ulo ko.
May konting sundot, pati.
Ako'y natatakot na sabi ko, God, wag, wag, wag naman, wag naman.
Oo. Yung konting sakit ng ulo, di ba? Naranasan mo rin yun?
Oo.
Diyos ko, wag naman, huwag pong ganyan eh.
Tapos may pumipitik-pitik.
<laughs>
Oo, sabi ko, wag, wag, wag. Sabi ko, gayaan.
Okay. So maraming salamat sa iyong pagsama. Sa isang araw, magkikita ulit kami at meron kami mga pupuntahan. Meron pang mga kasal ng mangyan. May pupuntahan siya sa San Teodoro, napaakyat sa bundok at kung ano-ano pa. So kailangan din natin mag-relax-relax at yun, magpahangin, magpasariwang hangin because we're not aging, we're already in our 40s.
Oo naman. Ang pinaka nga best medicine daw ay lagi nakismile.
40s. Wow.
Oo.
Panalo tayo eh.
Yung best medicine. At saka yung ano, yung circulate ng dugo daw ang pinakang best medicine.
Yes, huwag na natin tanggalin.
Secret. Secret.
Okay, so maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
<laughs>
This is your friend Robato sa inyo. Sa iba, mabuhay lahat ng Pinas sa matulog ng world. Robatology for more and more and more.
And more.
Thank you. <laughs>
Bye-bye. <laughs> Oo.